Nigger na Garden Frainer umaakit sa screaming biktima kaya ang kanyang alindog at peke niyang paghihirap. Ngunit lumilitaw ang tunay niyang anyo kapag ipinapakita niya ang kanyang ibabang bahagi ng katawan na siyang sa isang higanteng ahas. While kanyang itaas na katawan ay tao na may mahabang dumadaloy na buhok at maputlang balat na lalong nagpapaganda sa kanya. Bristering to burning stop pagturod ang ilog or dot or Nure-Onna rang ihikit sa mangingisda o rang alam na manlalakbay sa kanilang kamatayan sa pamamagitan ng pagkukunwaring nasa panganib o nangangailangan ng tulong. Kapag lumapit sila, inaatake niya ang mga ito, hinihila sa tubig gamit ang buntot niyang parang ahas at nilulunod sila. Nure-Onna Emerton is C son baby nas the pre with a coin plan the connection sa tag. Yalang real kinaramadang taktikar prabangdayon mga biktima, Nure-Onna ay iba't ibang supernatural na kapangyarihan. Ilang mga kwento ay nagsasabi na kanyang paralisahin ang kanyang mga biktima gamit ang kanyang titig o sa paghinga ng nakamamatay na lason na kanyang inilalabas. Bereg tin version di mas Nure-Onna o Peter na segwit niyang purakit mga kanyang mga biktima. Ragi sinisiyap ang mabubuting loob na tao na tulungan siya, binubuyag niya ang kanyang nakakatakot na anyo at inaatake sila ng walang awa.